Hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Imagine myself cutting his head. Pag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Sara Duterte, ay lumabas na tumatanggap siya ng tseke mula sa isang drug lord.
No joke.
Hindi lang siya, kundi buong pamilya nila.
She may not like my answer. She may not like how I answer. But I am answering.
Itong pamilya nito, kahit napakatatapang nila sa ibang bagay, pero pag sinabi mong, sige nga, pirma ka ng waiver, naduduwag, nababahag ang buntot. Itong pamilya.
Do you know Mary Grace Piattos?
Hindi ko po siya kilala, ma'am.
But
Imagine myself cutting his...
Yan bang ang mga gawain na yan na ginawa ni V P Sara Duterte, eh yan ba ang gawain ng isang taong dapat manatiling vice presidente?
House members who verified and swore before me this impeachment complaint is two hundred fifteen House members.
One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
Kung ikukumpara mo siya sa mga previous vice president, kahit sila ay oposisyon, hindi nila ginawa yan. Di ba oposisyon si Binay? Di ba oposisyon si Leni Robredo? Nakita mo bang ginawa nila yung ganyang klase mga threats? Kahit sila ay oposisyon, kahit sila ay may reklamo sa presidente, walang ganyang threats. Boss mo pa rin yun eh, technically. Di ba?
Ayoko yung, yung pag-usapan, yung mga ganito na bagay. So sabihin niyo sa kanilang lahat, huwag niyo na lang banggitin yung pangalan niya kasi pag binanggit niyo yung pangalan niya, lalabas yung Drag Me to Hell press con. Pwede naman sana tumahimik na lang, no? O bakit sabi, kailangan mo pa sabihin na, oh, nabudol niya ako.
Ini-encapsulate yan ng isang salita. Unhinged. Unhinged siya. Kaya baka kinakailangan niya ng uh, kaunting counseling. Baka meron siyang mga uh, personal issues na hindi na-resolve simula nung siya ay bata hanggang lumaki. Diba? Dahil parang absentee father yung kanyang tatay eh.
Para yung kanyang mga anger issues, yung kanyang mga uh, pagiging unhinged, ay medyo maproseso. Sabi nga ng paborito kong uh, uh, philosopher, Greek philosopher, si Heraclitus, character is destiny. Ibig sabihin, kung ano yung character niya na nakikita, yun yung kanyang kinabukasan. At medyo yung ganyang nakikita niya o pinapakita niya character at yung kanyang kinabukasan ay nakadikit sa kinabukasan ng bansa.
Tatanungin niyo ang inyong sarili kung yan bang ang mga gawain na yan na ginawa ni V P Sara Duterte, eh yan ba ang gawain ng isang taong dapat manatiling vice presidente? Ibig sabihin, huwag natin tingnan isa-isa o hiwa-hiwalay yung mga iba't ibang isyong ginawa niya. Tingnan natin yung kabuuang uh, uh, litrato na namuo dito at tama bang manatili bang vice presidente.
Papayag ba tayo? Again, akusasyon to, no? Okay ba sa atin na yung isang mataas na halal ng ating pamahalaan, Vice Presidente, tumatanggap pala ng pera galing sa mga drug lords? Okay ba sa atin yun? Clearly, mali yun, di ba? Again, akusasyon pa lang yan. For all we know, baka naman hindi totoo. Pero yun pa lang dapat maliwanag sa atin. Dapat maklear ng Vice President yung kanyang pangalan. Number two,
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
okay ba sa atin na yung Vice Presidente, basta-basta lang kumukontak ng mamamatay tao, isang assassin para patayin yung presidente? Again, hindi kailangan bumoto ka kay B B M, hindi kailangan fan ka ni Sara Duterte para makita na merong mali doon. Kahit saang anggulo mo tingnan, mali siya. Number three,
Yung one hundred twenty-five million na ito ay hindi ito maipaliwanag, no? Dahil nga confidential eh, no? Nagtago sa word na confidential. Kailangan ito maipaliwanag ng O V P.
okay ba sa atin na isang opisyal ng gobyerno hindi maipaliwanag o ayaw ipaliwanag kung saan napunta yung milyong-milyong confidential funds? Ang pinag-uusapan dito, ang kine-question na halaga ng confidential funds, hindi bababa sa six hundred million.
Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the O-, O-, O V P twenty twenty-five budget proposal by question and answer. I will leave it to the House of Representatives to decide on the twenty twenty-five budget.
Honorable Brosas, you may proceed.
Madam Chair, ayaw tayo sagutin, Madam Chair. Eh. Hindi ko maintindihan kung bakit tayo ayaw sagutin. Napakasimple po ng mga tanong natin. It is about dates. It is about confirming yung mga dates, Madam Chair. So ayaw tayo sagutin at uh, in, in sa harap, no, ng publiko.
Yung kabuuan ng pagkatao niya at yung lahat ng ebidensya na gusto nilang i-present, hindi talaga siya fit uh, maging vice-presidente ng bansa. Yung accumulation ng unexplained wealth, yung involvement niya sa extrajudicial killings, yung malversation or hindi wastong paggamit ng pera ng uh, taong bayan. At pinag-uusapan natin dito, milyon-milyon. Marami nagsasabi, eh, one hundred millions lang naman yan ang confidential fund ng presidente, bilyon. Huwag po natin ilihis ang usapan. Ang pinag-uusapan dito, binigyan ng pagkakataon si V P Sara na mag-execute ng mga programa para sa taong bayan. six hundred million pesos mahigit as Vice President, one hundred millions as Secretary of Education. Paano niya ginastos yung pondo?
Madam Vice President, just please answer the question. The issue on confidential funds falls squarely within our discussion of your twenty twenty-five budget.
Lahat ng ebidensya na nilalatag nila, sinasabi, hindi siya fit bilang Vice President.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si
Base sa mga nakita natin na asal niya, ito ba ay karapat-dapat maging vice presidente ng Pilipinas?
I, Sara Zimmerman Duterte.
Kasi tatandaan natin, ang vice presidente ng Pilipinas, kahit na anong mangyari na hindi maganda sa ating uh, presidente, siya ang maluluklok uh, bilang presidente ng Pilipinas. So, pag nakita mo, ano yung pinakita niyang asal? Di ba? Um, papahukayin daw niya si President Marcos Senior sa kanyang uh, libingan at itatapon sa West Philippine Sea. Pupugutan daw niya ng ulo si President Marcos. Papapatay daw niya si President Marcos at si First Lady Liza Marcos. Lahat yon, pag makikita mo, at yung asal na nilabas niya, nung pinagmumura niya lahat, ano, tapos sa uh, ilang beses, pag naobserbahan mo, may diferensya sa, sa pag-iisip. Ako, uh, hindi naman tayo doktor sa, sa pag-iisip, pero alam natin yung may diferensya at, uh, at wala. Ito po, sa, ma, sa lingwahe ng ordinaryong Pilipino, may topak.
Hindi yan trabaho ng Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Yan, masasabi nating unfit siya to hold public office.
Kung titingnan mo yung buong karakter niya at pag-okupa niya ng posisyon ay hindi talaga siya uh, karapat-dapat bilang tao.
Imagine myself cutting his
Pupugutin niya yung ulo ng presidente, nagmimic pa nga siya, di ba? With illustration pa nga, with action. So, uh, those things actually add up kung katanggap-tanggap ba yun sa'yo. Alam ko, ang Pilipino ayaw na ng ganong klaseng uh, pamumuno. The Filipinos are intrinsically religious eh. We value yung human life. Yung standard ng, ng Pilipino sa pagpili ng ating mga pinuno, dapat ay ma-maintain natin, may pakita na ito'y is hindi lang ito'y expectation sa isang publiko. Ito'y manifestation at refleksyon ng kultura ng Pilipino, which is makadiyos, makakalikasan, makatao.
Unprofessional lang. Yeah. Yun lang. Parang it's wrong din. Parang ano siya eh, thing na hindi dapat ginagawa ng officials natin.
Hindi maganda yun. Rizal yun eh. Rizal wala nang ginawa kundi mamasyal sa ibang bansa.
Hindi mo na po kailangan magsabi pa ng mga ganong comments pa sa mas nakakataas sa higher government. Pero kung alam na po natin, evident na po na mali na po yung ginagawa, mas okay na po siguro mag-step down na lang.
Sinimulan na po kasi ang proseso na yan. Kaya pa dapat po talaga na, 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 na humarap po siya sa proseso. Kasi nga, plataforma din yan sa, sa buong bansa na, para, na i-depensa ang sarili mo.
Raise your right hand.
Hindi ito Senate Impeachment Court. This is a people's court where not only, hindi lang ang Vice President ang mahahatulan na convicted or acquitted, pati ang mga senator judges ang mahahatulan ng taong bayan ng convicted or acquitted. Convicted ka kung malinaw na malinaw ang ebidensya. Mahirap gisingin ang gising, mahirap pag nagbubulag-bulagan sila, eh, taong bayan na ang mag-convict sa kanila.